nagwa na si Judas, si, Jesus nagsigay. Karon, ang anak sa tao, pagahimayaon, kagang Diyos, pagahimayaon dira sa iya. Kun ano ang, kun ang Diyos ginahimaya dira sa iya, pagahimayaon siya, pag siya sa Diyos dira sa iya, pagahimayaon siya kilayon. Pag na tapos ang pagpamatbas sa istorya sa katapusan niya panihapon kag pagpanghugas sa tiil. Sa sini nga bahin pamatian ta ang kabuhi sa mga apostoles. pinakamasugit ko na sa akong mga dinikan ng kapagkatao. Madumduman ko lamang ang siling nila. Anak nakapo ni Santiago na magulang na ng zebedeo, kag Salome, kag nagsunod man ako sa ila pagigitun ang Nesus. Ang akong ngalan nga Tadeo, nagkakaulukan malapit sa tagipusoon. Sa pagkayat ni Jesus kagsang adaw sa Pentecostes, pasubong sang iban nga apostoles, nagpanglakaton man ako sa pangpawali sa pangpanglaygay. Nakalambot ako sa Syria, Arabia, Mesopotamia, Persia at iban pang mga kagutaan. Kami ni Bartolome, nagtukod sa simbahan sa Armenia, sa Mesopotamia, nagkukod mga kami ngayon. At dito sa Persia, na agumanamon ang kapintas sang kamatayon gikan sa patalong sa usbong ni sa larabway, in sang sumbiling. Tagamuin ini ang kabagdanan sa akon mga laragway makita ini ngay ng inganiban ang pagsaulok sa akong kaadlawan ginahiwat kada Oktobre 28 o mo nga tagakanaan. Ako si J. Maroxen nagadala sa papel ni San Judas Tadeo. Mayong gabi sa Ginaplan ngalan nga lan nga lumalabay sa pinanid sa maragtas nga santos na kasulatan wala sing labi nga ginapakamalain at ginakaling aram. Katulad sa akon ngalan, Judas Iscariote Tungod sinisad tong malipot na sulat sa Biblia na hanungod sa akon pagtugyan sa kay Kristo sa iya kaaway paagi sa isa kahadok sa pamono isa ako kataga Huda anak ni Simon sang tribo Huda natawa ko sa isang ta nga banwa nga kinatawag karyote. sa pagnabagatnan nga sang Hebron sa napulo kag kami nga mga apostoles ako lamang ang hindi taga Galilea sa una nga panahon ang akon ngalan nga Hudas, ngalan nga talahaon, tat naghalin ini sa mga katigulangan namon, nga nagtukod sa amon tribo, apang karon daw halos wala sing may pahingangananan sang iya anak, sang Hudas. Sang akon pagkabati, ngayala na ang manunuwas ang ginasambit sang mananagnah nga manging hari sang katauhan ginpangita ko siya kag nagsunod ako dayon bilang isa kag gintutunan sa iya ginpaman pananaw ko isa ka kamahanan nga hari nga mag magaduwa sa abon kaliwat sa kahom sang dumuloong. tungod sa sampaton ako nga managa pagginasto kag puhunan ako dayon ang gimpili nga manuguyat sang puyo apang sang amat-amat nahangpan ko na ang kinaharian nga gintugyan ni Jesus sa katawhan hindi gali ginharian nga kalibutanon sang kahom sang manggad kamong niyaan kagpatuyang kundi pangabuhi nga nag pagpatas kag paghidait ang mga kapdanan ko nga mga apostoles, wala nagasnanto sa akon nga handom si Juan natawag sa akon makawa Kag nagpaitin-itin sing masonson sa aton. sa aton pagkahibalo nga ang mga kapalian nga tumandok na aki kay Jesus kag nagtinguha sa iya kamatayon nagkato sa ila pangulo nga sanday anas kag kaypas wala ini sila makakilala kay Jesus sa dagway kag nahadlok man ini sila magdakop kay Jesus sa tubangan sa mga ninibo nga mga sumulunod niya gani gintanyagan nila ko sing pila kag itudlo ko Sesus pagi sa paghalok. Gani sang gabi nga nakapangamuyo si Jesus sa Gethsemane samtang si Pedro si Juan kag si Santiago nga nakupod sa iya akon gintudlo sa ila kung diin kag sino si Jesus paagi sa paghalok ilagin patay gipatay si Jesus paagi sa paglansang sa krus. Nagpalapit ako sa mga pari, kan naguli, kang kwata, pagin hatag nila sa akon, apang sila nag, hindi sila magpaton, gani, ginhaboy ko, ko sa ila, atubangan, ang masinimuang, kang nagkatalang-talang, wala ko si sa akon Balagkiagon Tungod sini Naisipan ko Nga mga matay Ang natabo sa akon Isa ka tumalagsahon Kagtaw isa ka Bahin sa plano sa sang Diyos Nahanungod sa kanuwasan sa tao Pagpakilala lamang ini tat kaatagan sang kahimtangan sang palaaboton sang isa sa kamakasasala kung ulihi ang iya paghinonsol kag ini daka dapat pamalang pamalanduan naton tanan ako si Roberto Insoli nagadala sa papel ni Judas Iscariote maayong gabi, ginatawag ako nga lanubo agod sa pagtuhay sa akong tukayo nga si Santiago nga ginatawag magula. Kubos akong lanubo sa panuligon kagjutay sa Panglawaso. Tumando kami sa kapernaong sa gigad sa baybayon sa Galilea. Kagikan sa pamilya ni Sa pagsugod na sang akong pag sa akong pag-alagad sa bagong simbahan, Naglakta kami sa katutaan kadako nagpulong bilang obispo sang sa Jerusalem. Matamo nga kang iliblis, nga pagpamintas ang amo na aguman sa akon pagpulong sa kristuhanong na komunidad sa Jerusalem. Nagsulat ako sang isa pistula, sa isa ka ipistula sa tumuloo sa gwa sa Pilistina. Sa pagtumana sa amon pagtuluan, Yesus, ilibinagit ang paghimo sa maayo na may hugot na pagtuo. Naguput kami ni Pedro sa pagpulong sa konseho sa Jerusalem. Naakig sini ang mga pereseyo. Kag gigintuan nila nga dakpon kami ni Pedro. Si Pedro naglitaw, gani ako ang gipaok panila sang ila kaakig kag kapintas. Gindala nila ako sa dindig mataas na bahin sang templo sa Jerusalem. Gingapos kaginhaboy ginhaboy paidalong mauna ang akon ulo. Ginbatop panila ako tugtup mautas ang akon kabuhi. Mayon ayay ng dali tana. Ako galing sa Sta.vento ay nagadala sa papel ni Santiago Mino, ng dayayan ng dali Uto tana. Utod ako ni Juan kami, Lisebedo, ng anak kami Severo kag Salumi. Kinayuan ng kami nga kun sa konsayuron mga anak sang dugo tumus sang amon pagkainiton sa ugan. Mga kaupod kami nanday Alay Simon Pedro kag Andres sa pagkumbaya sa pangisdaan apang magbiya kami sa amon patikangan sa pagtawag sa amon Yesus sa pagsunod sa iya sa siya nag-agi sa nagatayo kami sa amon sumulunod Yesus tungod kay malapit ang amon pagparentihanay, ay kag nakatambog gina ako so sa dumun na may sa iya kabuhi sa iya pagbalaw sa alak ni Jairo sa pagbaydo sa iya dagway sa iya pakibi sa harden sa mitsumani ang mga maragtas na kasugid sa inyong sang akon pangangrugayawan sa malayong nga kadutaan tugtog sa Espanya. Sa pagbalaklak sa maayong balita, una ako nga apostol nga nag-agom sa mapintas na kamatayon sa pag-apin sa pagtuluan. Kag mabasahan man ninyo ini sa libro sang binuhatan na nangunod sa pagpugot sa akon ulo. Sa sugo ni Haring Agripa sang tuig 43 dito sa Jerusalem ang akon kadlawan nila sa ulog kada Hunyo 25. Ako si Jonathan Tabing, nagadala sa papel ni Santiago Mayor, maayong gabi sa tanan. Isa tanan. Natawag ako nga si Monia Tagakanaan, kaginayuan ako nga si Mon Silote, mga wudyo nga buod, magatabok sa mga Romanon sa Palestina, paagi sa pakusog nga paagi. Apang nagbiya ako sa hublang sa mga silote, Sang Agon sa akon pagkaibalo kag pagkilala sa pagkamataas kag pagkamatarong sa pagtuluan ni Jesus. Sa pagligat sa tong kami sa Sant Espiritu Santo, naglapta kami ng mga apostoles na nakailain ng bayan sa kalipunan sa pagpalapnag sa pagtuluan ni Kristo. Ako ang iyang nakalapot sa Egypto, Sereni, Afrika, Matanya, Kaglibya. Sa misokritam niya, kita ay kami ni Judas tadi kag kami padulong sa Persia. Dito sa Persia, ginsilutan kami. papatay ako paagi sa paglagari sa akong lawas. Umuini ang patimaan ni nagapakita sa akong laragwan. Ang isa kalagari nga mo nagutas ang akong kabuhi. Tanda sang akong pagtuman sa kasubuan. Ang akong pista Uloca, na sa ulog kada Oktobre 28. Ako si Jefferson Palencia, nagadala sa papel ni San Simon. Mayong ka sa inyo, Tanan si Bartolome. inatawag man ako nga Nathaniel, katao ako sa kana sa Galilei. Anak sa panimalay Tolome, nakaagom ako sa kadugangan nga isa ka doktor, sa kasubuan sa mga hudeyo, apang utok sa akong pagsunod ko sa ginoong Isus. Naging mabakod ako nga sumulunod niya. utok sa iya nga pagkayab, utok sa itong halandumon, nga tabo sa Pentecostes. Nagpanglugayawan ako sa malayong nga sa pagpalaganap sa pagtulunan ni Isus. Nakadangat ako sa India, Persia, at Armenia, upod kay Felipe. Sa Armenia, gimpaliso paginbunyagan namo ng hari sang iya asawa. Kag ang madamo ng mga tao, tungod sini na akik ang pari nga tumandok kag ilagin sugyot si haring at jokes. Nga sa hari, bangod sini, ginbakop ako, ginpanitan ka utdan sing ulo. Sa paglarawan sa akon, makita nga nagauyat ako sa isa ka espada nga amunan na nag-utas ang akong kabuhi, Ang akon kadlawan, gina sa ulog kada Agusto 24. Ako si Christian Adrenaldea, nagadarasang papel ni San Bartolome. Mayroon kami na sa Nataw ako sa Betsaida, sa Galilea Pagsapamuno. Nang Nangin sumululod man ako ni Juan Bautista, sa tapos mapilian sa gino'o si Pedro Cagandres, ang atong gino'o naghambal sa akon. Magsunod ka sa akon, may pila ako kaanak ka nalang. Pag Kag sa akon... May asawa ako ko na anak Apang sa akon pagkilala ng si Jesus amo ang Mesiyas, nagbiya ako sa akon panimalay pag nag-alagad sa iya. Misubiran ko sini ang akon abya nga si Natalia Bartolome. Sa tapos magkaya ni na, Jesus, naglakat man ako sa Galilea. Nagpangwali ako sa Skitia, pag nagbukay ako sing 20 katulik. man ako sa Pinerapolis, sa Frigia, kung sa diin ang mga pumuluyo, Tuo sa mga Dios Dios nga ang dagway isa ka serpent. Naluoy ako sa ila, gani gimanduin ko ni nga sapat sa pagpalagyo, paagi sa akon ginauyatan ni Cruz, kag nagkamang ini sa altar nga nagabuga sa kalayo. Madamo ang nakahaklo sini kag napatay, kag ang anak sang hari natumba sa balatian, apang sa gawong sang Dios ginaayo ko siya. Naakig ang ila mga perepari, gani ila ako ginbitay nga sulit, kagumay ni ang gitunaan sa akong masakit ni kamatayon sa Ariapolis sa panahon ni Emperador Domitian. Ang akon kaadlawan ginahiwat kada Mayo 3. Madamo nga salamat kay maayong gabi sa inyo tanan. Abi sa tanan. Natawo ako sa Bitsaida, sa Cup San pagmalapit Pag malapit ini sa Nazareth, ang akon ginikanan nga mosunod John nakaguan, mga mangmisda, nga panimalay kag ko si Simon Pedro. Sa pamuno, sumulod kami ni Juan Bautista Hagseya, Ini ang nagpakilala sa akon kay Jesus sa gimanyagan niya ini. Si Jesus nagagda sa amon sa pagpangisda sa mga tao kag amo ini kapangdanan sa pagbugos namon sang tinion kag bilang sumulunod sa Ginoo. Sang napatay na ang Ginoo kag nagkunsa. Pag sa pagkunsa sa Espiritu Santo sa amon mga apostoles, nagpangamudlay ako sa pagpangwali, panglaygay kag pagbulig sa bag-o nga tukod sa simbahan sa Kristiyanos. Nakadangat ako sa Gresya, Eskitya tungkol sa tanan, nindakop ako, pagkita sa nako sa gobernador sa patras sa sulok sa tong abangis ng emperador nero. Ila ko it sa cross agud maglawi ng akong pagantos, paglautas ang akong ginhawa sa ikatrentas sa Nobyembre to eksesenta ang cross ng akong ako sa akong medagway sang ekis. Ganit sa mga larawan ko, makita ang ginatawag ng St. Andrew's Cross kaya mapagungan ako ng patron sa Russia kapag sa Scotland. Ako si Aisle Duga, nagadala sa papel ni San, sa Andres. Mayong gabi sa tanan. Mayod niya gabi sa tanan. Ako nagadala sa papel ni Santo Tomas. Giningadlan man ako nga didimas, kung sa'yo ang kapit. Tumandok man ako sa Galilea, kag kamangista. Bilang isa ka-apostol ni Kristo, nagmatutom ako nga sumulunod niya kag nakatambong ako sa iya pagbanhaw kay Lazaro. kag sang pagbanhaw ni Jesus, Kad, sang pagkabanhaw ni kag nagpakita siya sa iban nga mga apostoles, nagsiling ako nga nagaduha-duha. Ako sini nga hitabo. Kag pati lamang kung makita ko ang mga buho nga agi sang mga lansang sa iya mga kamot katiil kag magulo ko ang akon mga kamot sa buho sang pilas sa paghandos sa iya Natumod Natungod sini nagsiling si Jesus sa akon. Bangod sini nagpatis si Tomas apang bulahan yat tong ta mga tao nga nagpati bisan wala nila makita. Sa tapos sang pagkayab ni Jesus, ako nagpanglakaton kag nagpanglaygay sa mga tagaparto, madras kag iban pa nga mga duog sa Persya kag ulihi pagit nakadangat ako sa India kag ginkastigo ako sa ginkastigo ako sa madras kag ang akon kamatayon nagikan sa pagpana sa akon lawas gikan sa pagingabot sa mga pari nga pagano Madamo ng mga balay simbahan ang akon gipatindog. Gin bantala kaginpahayag ni Papa One Size sa tuig 1962 ng ako apostol sang India. Ang akon kapistahan gin sa ulo kada Julio 3. Ako si Mike Anthony Taltal nagadala sa papel ni Santo Tomas. May nga gabi. Mayong gabi sa tanan. San Mate. Natawa ako sa Galilea, anak ni Alfeo. Isa ako kamalagsukot sa buis sa panguluhan ng Romanhon. Suno sa kostumbre o kung kinabatasan sa itong inadlaw. Kami nga mga tumandok na may kinaalam labaw sa kalabanan. Hintog yan sa mga punuan ng Romanhon sa pagpaktya sa pagsukot sa buis na ginatawag. Kami nga kostum kolektor. Natabok may isang yara ako sa akon niya talatapan. Nagabantay sa manugbayat sa nila buwis. Nag-agi si Yesus kag nagtawag sa akon nga magsunod sa iya. Binayaan ko ang palungkuan kag nagupod kay Jesus. Pagkatapos at to, naghiwat ako sa bangkete sa balay kagin agda ko ang mga publikano. Okon nga mga managsukod kag ang mga nakmakasasala. Ginpakalain ini sa mga pareseyo apang ginsabdong sila ni Jesus kag nagsiling. Ang may maayo nga panglawason wala sa nagakinanglan sa manugbulong. Nagakari ako sa mga matarong kag kundi natungod ako sa mga makasasala. Nagapangalay kay ako sa taga-Hegberio taga sa sulod sa Napolo kag di Makatuy. Nakadangat man ako sa Persia, Syria, Greece, et Ethiopia. Nagsulat ako sa mga nauna nga Ebanghelyo sa Bago nga Testamento. Pareho man sa iban nga mga apostoles, ginhingagot man ako sa gintintasan man ako kaginutas ang akon kabuhi sa Ethiopia. Sa tapos nga madamo sa pagpintas kag kasakitan, sa so, ulihi nag ila ako ng patay pagi sa isa ka mateliwis nga sumbil. Ginasaulog ang akon kaadlawan kada September 2. Ako si Benedict nagadala sa papel ni San Mateo mayong gabi sa tanan. Mayong gabi sa tanan. San Juan. Ginatawag man ako ng no Juan Ibanginista. Kagliwan ako sa ginatawag ng no Juan Bautista. Nga anak ni Sakaya kag Isabel na nagpukag ng na kay Jesus. Natawa ako sa Galilea, utot ni Santiago na magulang kag-anak ni Sebedeo kag Salome. Mga mingisda kami sa linaw sa Nazaret, o galing itawa kami ni Jesus na magpangisda sa mga katawan. Ako ang ating nanunubo sa mga apostoles ni Kristo. Inayuan kami ng mga anak sang daguob, tungod sa amon sa pagkaminiton sa paninuot. Itawag ako nga ang pinalangga ng apostol. Tungod sa tungod, nagatungmatayon sa Jesus sa Hintugyan niya ang iya iloy nga si Virgen Maria sa, ap sa akong pagatipan. Kaysa pagamatuhod, ako lamang ang apostol na nagtabong sa iya sa pagantos sa kamatayon sa krus. Upot ako kay Pedro sa pagtupot sa simbahan sa Samaria, kag nagtambong, kag nagtambong ako sa pagpaatag, kag sa bagong pagtuluan nakatangatman man ako sa Efeso, asya minor, sa Roma, kagsidan pa kadutaan. Sa Roma, gipadakop ako ni Perador dumat Dumatyan, kagintog mo'y sa nagaindakal lana, apang ginluwas ako sa paagi sa milagro sa ang ginuo. Nagsulat ako sa ikaapat ng Ebenghelyo, kag sa kaglibro sa ang bugna, upong Ako si Benio D. Karingalaw, naganala sa papel ni San Juan, mayong gabi sa kanat. Pangalan sa nga akong pagkabata, si Simon, anak ni Jonah, na tao sa Bitsaida, foto ni Andres, kakisa, kamangingista, katulad sa nga akong ginikana. Ginahadlan ako ni Cristo ng sisipas o kon Pedro, tungod sa katungganan ng akong pagkabatunon sa palaabuton ng panahon. Ginimu niya ako ng pangulo sa mga apostoles, kagsaliling ng pinuno sa iya simbahan diri sa kalibutan. Ako ang nauna nga nagwali bangot sa bugay sa si Espiritu Santo nga amo na baton sa tong adlaw sa Pentecostes. Pagpati kamo mo ko ako ang kubos na kinaalam kag-ikwalon sa pagpamulong-pulo. Mga lima kalibo ang nagliso kag nagpagunyad sa pagkabati nila sa akong pagpangwali bisan pangatuhay ang ila mga pulong sa ako. Ako ang nauna nga sa papa Kung basahon ninyo sa santos nga kasulatan, makita ninyo ang pagsambit sa ako nga akong ngalan laban sa iban. Nagatambong ako sa halos tanan niya ng, ng konsenyo. Nabaliban ako matuod na kilala ko si Jesus sa niya sang siya sa tubangan ni Pilato apang daku ang akong paginusos sinin. Nagpangulo ako sa mga tumulong ng mga kristyano sa tapos ng pagkaya. Nagpili ako sa nagbulos kay Judas. Ginpabilanggo ako ni Imperador Tirodes Agripa apang giluwas ako sa anghel sa Ginoo kag sa 251 nagpangulo ako sa konselyo sa Jerusalem sa ulihi nagtukod ako sa sibahan sa Roma kag ako ang iya nauna nga obispo nagsulat ako sing duha ka epistola sa mga Kristiyanos sa Asia Minor dito sa Roma nagpabili nako tuktok sa akon kabuhi sa tuig 64 sa idalom sa Imperador Nero ginlansang ako sing suli sa akon pag sa akon pangayo kay dili ako luyag nga malansang sa krus kasubong sa ginhimo kay Hesus sa akon larawan makita nga naguyat ako sa duwa tanda sa akon pangulo sa simbahan ang akon mga tulaan na hamtang sa idalom sa Bas sang Roma upod kay San Pablo ginasaulog ang amon kaadlawan kada Hulyo 29, ako si Ginny Camarines nagadala sa papel ni San Pedro. Mayong gabi sa tanong.